Okay.
Yun ang mga yun.
Binibenta sa MRT.
Tubig laman.
Tubig laman.
Ito rin, wala na.
Wala na ito, nasalin na.
Nasalin ko na eh. Tubig laman.
Yan guys, oh. Downy puno. Tubig lang. Ah, wheat.
Hello guys! Kayo ba ay mahilig bumili ng kung ano-ano sa mga street vendors? Kung oo, naku, mag-ingat kayo. Baka magaya kayo dito sa nag-post ng ating featured video. Kung bago kayo sa page ko, make sure naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated every time na may bago akong vlog. So, ayun na nga. Ito ang caption sa video na to. Again, kuha siya ni Jay-Z. Ayan, sabi niya sa mga nadaan po ng MRT Ortigas or kahit saang MRT, baka makita nyo mga nagtitinda ng ganyan, mag-ingat, nanloloko sila, binibenta nila ng mura at sasabihin inuubos na lang galing factory. Tubig lang po ang laman. Hashtag modus. Ayun. So as you can see naman sa video na pinlay natin kanina, pag-open ng mga binili nilang Downy or kung ano-ano pang sabong panglaba, ang laman daw ng mga yon ay tubig lang. So nagsayang lang talaga sila ng pera. Grabe no, para-paraan na lang talaga ngayon para kumita ng pera yung mga mahilig manloko ng tao. So awareness na lang para sa lahat, especially sa mga dumadaan sa MRT Ortigas daw or kahit saan pa yung LRT or MRT. Kapag may makita kayong ganitong nagbebenta ng mga sabong panlaba na sobrang mura compared kapag bibili kayo sa mga supermarket dahil daw inuubos lang nila from factory. Naku, huwag nyo nang tangkaing bumili dahil sayang lang talaga ang pera nyo at tubig lang naman ang mabibili nyo sa kanila. May mga nagsasabi na for the content lang daw itong video na to kaya pinost at parang scripted daw ang nangyari dahil as you can see sa video, medyo patapos na silang maglaba, parang magbabanlaw na lang sila. Pero may mga sagot naman dito si kuyang content creator. So magbasa tayo ng ilan sa mga comments ni kuyang content creator sa mga nagbabash at nagsasabi na scripted daw yung video niya. So sabi niya, for awareness lang din po para sa lahat, huwag masyado maging maawain at huwag isiping makakamura, baka ikaw ay mapamura. By the way, di namin sinisiraan yung mga nagtitinda niyan kasi naglalako lang siya at mura tininda. Lagi kasi namin nakikita yon, tulong na din namin alam na manloloko. Ayun. And sabi pa, always kung nakikita yung nagtitinda ng ganyan malapit sa Ortigas MRT. Sa una pa lang magtaka na kayo, sobrang mura niya. Dun pa lang dapat magtaka na kayo. Huwag magpapauto sa mura at baka kayo ay mapamura. So nag-comment siya, mismo idol, siguro naawa lang din kami kasi araw-araw namin nakikita.
Ayan, so mukhang sa MRT Ortigas talaga ang tambayan nitong mga street vendors na to. So kung kayo ay nabentahan na at kayo ay naging biktima ng modus nila, pwede nyo silang balikan siguro dyan banda sa MRT Ortigas. And may nag-comment nga dito sa video, sabi, paano pong hindi tubig, eh tapos na kayo maglaba? Kung maninira po kayo ng product, dapat nakasara pa, hindi yung gamit na. And sabi naman ni creator, content creator, sabi niya, ano naman mapapala namin kung sisiraan namin yung nagtitinda niyan? Naglalako yung nagtitinda niyan, malay ba naming tubig laman yan? Ha ha ha. Pero mag-ingat talaga kayo sa mga ganitong too good to be true. Tagal-tagal ko nang sinasabi sa mga videos ko about dito. Kapag sobrang mura, kapag sobrang ganda ng offer, yung mga hindi nakapani-paniwala, mag-ingat dahil 99% modus yan. Baka kayo ay mapamura kapag kayo ay nag-avail ng mga too good to be true na mga binibenta, lalo na kapag hindi naman directly sa manufacturer or sa brand kayo bumibili. Katulad nitong si Kuyang content creator na bumili lang ng sabong panlaba sa street vendor nga daw sa Ortigas MRT. So sa mga nagbebenta ng mga sabon dyan sa mga MRT or LRT station kung saan pa man yan, kung napapanood nyo tong video na to at kung alam nyo sa sarili nyo na hindi tama or scripted lang tong video na to, you can send me a message para ma-explain nyo yung side nyo. Baka naman gawa-gawa lang. Pero kung totoo man to, kung totoong nagbebenta kayo ng mga tubig sa mga tao, mahiya naman kayo. Isipin nyo na lang galing sa panloloko, sa pag-i-scam, sa pagmomodus ng tao, yung mga pinapakain nyo sa mga anak nyo. Bumibili yung mga tao sa inyo dahil naaawa sa kalagayan nyo, dahil nga nagbebenta kayo ng mga kung ano-ano dyan sa labas. Pero ang ginagawa nyo, niloloko nyo sila, di ba? What if balikan kayo ng mga namodus nyo dyan sa pinagbebentahan nyo ng mga products? Baka pwede pa kayong ipakulong or baka kung ano pa gawin sa inyo. Tandaan nyo, digital na ang karma ngayon. At naniniwala ako na malaki ang balik niyan sa inyo dahil kayo ay nanloloko ng tao. Pinagkakakitaan nyo yung mga taong naaawa sa kalagayan nyo. So sana ay tumigil na kayo habang maaga pa. Huwag nyo nang hintayin na kayo ay maresbakan ng kung sino man. Actually, mabait pa nga tong si content creator dahil ito lang ang ginawa niya sa inyo. Pero sana ay maraming makapanood dahil for awareness na din, dahil I'm sure Madami-dami na din ang mga nabiktima nitong mga modus na to. Sino ba naman ang ayaw sa super mura na mga sabong panlaba, di ba? Pero ayun nga, kapag ganito talagang too good to be true, hindi kapani-paniwala yung mga binibenta. Most of the time ay mga scammers yung mga yan, mga budol talagang literal. Pero maghintay pa rin tayo sa comment section, baka merong makapagsabi na hindi naman talaga budol yung mga binibenta nilang sabong panlaba. Kayo ba, anong masasabi nyo sa video na to? Ano ang gagawin nyo if ever na kayo ang mabiktima at mabentahan ng mga sabon or fake na sabon tulad ng nasa video na to? Babalikan nyo ba yung nang budol sa inyo? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa mga latest happenings online. Thank you so much for watching and stay safe.